Ay, what's up? Isang magandang umaga sa inyo mga ka-L2. At ang video natin ngayon ay na magkakabit tayo ng ating bagong rebore na block. Ayan, parebore tayo. Bore 0.75. Ayan. And 53 mm na po yung ating L2. Yung stock po nito is 52 mm. So ito po yung piston natin. Ayan, 0.75 po yan. Ayan, 75. So kakabit na natin to. At panoorin niyo po ang ating video. Unang-una, no, tatanggalin natin yung ating piston na clip. Ayan, no? Tatanggalin natin tong ating lumang piston. Ayan. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Gamit lang tayo ng long nose sa pagtanggal ng ating piston clip. Ayan. Tanggal na yung clip. Ingatan lang natin. Ayan. Yan ang clip. So, ngayon, tatanggalin na naman natin itong nasa gitna. Tanggal na. Ayan, tanggalin natin yung piston. Ayan. Tanggal na yung piston. So ngayon naman ay hugasan natin yung ano na to, yung block na to. Hugasan natin ng gasolina kasi meron niyang mga maliliit na butil diyan sa mga butas-butas na yan. Gawa nga ng pagpaparibor natin, kaya may mga pudpud na mga bakal dyan sa loob. Kailangan nating isprayan yan ng gasolina at malinis na mabuti kasi yun po yung magsasanhi na magagasgas po yung ating block at masasayang lang po ang ating pagpaparibor. So panoorin niyo po kung paano ko gagawin.
Ngayon naman sa pag-install ng piston ring, malalaman natin kung ano yung nasa taas tsaka kung ano yung nasa baba. So yung medyo matigas, gaya nito, medyo matigas siya, yan oh. Pag pinihit mo, pag parang pinipisil mo. Yung matigas, yun yung nasa taas ng piston. Ito yung piston natin. Ito yung medyo hindi masyadong matigas, ito yung nasa ilalim. Tsaka meron yung guide dyan, oh. Ayan. So nakikita nyo rin dito sa ating piston ring na meron din siyang guide na parang bitak. So malalaman nyo kung ano yung nasa taas at ano yung nasa ibaba. So nakikita nyo yung guide natin, yung medyo may ano dito, yung medyo may ukit. So etong piston ring natin, ito yung nasa taas, ito yung nasa baba. Pag-install nito, unahin muna natin yung isa. Masyado naman, dali lang naman yan. Ayan. Tapos yung medyo matigas, ganun din. Ganun din yung pag-install. Unahin lang muna yung isang side. Tapos, tsaka niya igutin ito. At ayan na. Tapos na. Ngayon, subukan natin siya sa piston natin. Sa atin palang block. Ayan. Saktong-sakto siya. Fit na fit. Ngayon naman, kakabit na natin to sa ating ano ba tawag doon? Connecting rod. Ito, babalik natin siya dito. Ayan, so papakita ko na sa inyo kung paano ang pagbabalik niyan. Huwag niyo iwawala yung inyong mga clip kasi di yan kasama pag bibili kayo ng piston. Tsaka kailangan nyo ring tabunan dito kasi mahihirapan kayo pag napasok yung clip nyo dyan, masisiraan kayo ng makina. Okay, papasok natin to. So makikita nyo may arrow yung ating piston. Ayan, may arrow. Yung arrow po is paharap po yan sa kanyang exhaust. Dito. So nakababa dapat yung arrow na yan. Ayan. Tsaka natin babalik itong kanyang pin. So, ayan na.
Mahirap eh. Tanggalin muna natin to. Sandali. Papakita natin dito. Ayan. So, naipasok na. Ngayon naman is patutulak lang natin to. Konti. Makita yung guide. Ayan. Ngayon naman, ay ibabalik natin yung clip. Kailangan natin ibalik tong basahan. Ingatan nyo rin na huwag mawala yung clip dahil nahihirapan tayo sa paghanap niyan. Ayan. Ayan. Okay na yung isa. Nakikita nyo. Meron yung parang groove. May groove yan dyan sa loob na dapat nakasakto dyan yung clip. May parang guhit dyan sa loob na medyo lubog. Dyan yung clip, sisiksik. Saktong-sakto siya dyan. So, ganun din yung proseso sa kabila. Ganun din ang gagawin ko. So, ayan, nakikita nyo. Ayan. Ayan yung clip niya. Kita nyo yung medyo nakalubog. Diyan papasok yung clip. Kailangan siguraduhin nyo rin na pasok na pasok lahat yung clip. Kasi pag natanggal yung clip na yan, maaari yung gumasgas sa piston nyo. Ay hindi, sa block nyo pala. Ganun yung nangyari dati sa L2 na to namin. Kaya ang laki ng kayod sa block. Kaya hindi na namin napakinabangan yung block na yon. Kasi napakalaki ng kayod. Kahit na i-rebore mo ay hindi talaga kaya. Ayan. So okay na. Ngayon lalagyan na lang natin ng langis itong ating piston kasi nga bagong rebore ito.
Ayan. Langis na. Ayun. Swak na swak. Bang. Ayan na siya. Ibabalik na natin yung head. Huwag natin kakalimutan ito. Ito. Ayan. So, punasan din natin to para walang sabit. Ayan. So, ayun na guys. So, papaandarin lang muna natin yan siya. Kasi nga bago yung piston. Bagong rebore. Be-break in muna natin yan. Medyo singaw pa yung elbow. Kasi lost thread yung ano natin eh. Itong panglock natin. Kaya ganyan yung tunog. Singaw. Hindi pa natin nahigpitan masyado. Kasi gusto lang muna natin itong i-testing.
So ngayon na na-break in na po natin itong ating Yamaha L2 sa kanyang bagong block, tsaka, bagong rebore na block, tsaka sa kanyang piston na 0.75. At sinolusyonan ko na rin po itong lost thread natin na nandito sa block na sa kanyang ano na to, sa lock ng kanyang elbow. So nag-welding ako dito ng cheese na mahaba. Tapos eto, pang export to na tune pipe. Kinuha ko lang to sa export na tune pipe ko dati na hindi ko na to ginagamit. So pinasok ko dito sa elbow ng L2. Winelding ko dito yung G's sa kanyang block. Ayan. At saka ayan, ginawan ko po ng paraan. Ginawa ko po siyang ganyan. Ayan. So hindi na po yan luluwag. Kagaya na po siya ngayon ng mga kagaya ng mga motor na Rusi o kaya ng mga X4, ng RS. Ganun na po yung design niya. Hindi na po thread type. Kaya hindi na po siya singaw ngayon. Tsaka mas mahigpit na po yung ating tune pipe. So ngayon, narinig niyo po yung tunog ng ating Yamaha L2. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. At sayang nga po hindi ko po na-video yung pagpapalit ko ng clutch lining nito. Kasi po nagpa-practice pa lang po ako noon, pero nagawa ko po ng maayos. So ayun, siguro sa susunod na mga video, kung magpapalit ulit ako ng clutch lining, is iba-vlog ko na para may turo ko na rin po sa inyo mag DIY. So yun lamang po, maraming salamat, paalam.